Uh, dumako naman tayo dito, naniniwala ang D F A na dapat nang maipasa ang Magna Carta for Seafarers dahil sa sunod-sunod na pag-atake na sa ibang ban- sa ibang bansa. Para bigyan po ng mukha ang balita, nandito po si Mobile Journal Julie Baiza.
Nakatakdang lumapag sa bansa ngayong gabi ang labing isang Filipino seafarers na crew ng M V True Confidence, ang bulk carrier na inatake ng rebeldeng Houthi habang naglalayag sa Gulf of Aden nitong Marso sais.
This uh, early evening at six fifteen, they're set to arrive uh, via Ethiopian Airlines uh, from Hong Kong and stop over in Hong Kong because they'll be flown from Djibouti to Addis Ababa in Ethiopia and from there to the Philippines. Now, as for the three uh, seafarers who were injured, actually one has recovered and will be joining the ten others who were not injured. So that's why there are eleven coming home tonight.
Dalawa pang Pinoy ang nananatili at patuloy na nagpapagaling sa ospital sa Djibouti. Isa sa kanila ang nagtamo ng sunog sa mukha habang ang isa naman ay sumailalim sa leg amputation. Pero ayon sa D F A, inaasahang makauuwi sila ng bansa gamit ang air ambulance sa mga susunod na araw. Tiniyak din ito na makatatanggap sila ng financial assistance mula sa pamahalaan. Umaasa naman ang ahensya na marerecover at maiuuwi rin ang labi ng dalawang Pinoy seafarer na nasawi sa sandaling madala sa port ang nasunog na barko. Kakabit nito, binigyan diin ng ahensya na may opsyon na tumanggi ang mga seafarer na maglayag sa mga tinatawag na warlike and high-risk areas.
The seafarers uh, have to be given the right to refuse sailing with repatriation at company cost and compensation equal to two months' wage, basic wage. Or if they continue to go, they have to have a bonus equivalent to their basic wage, or double compensation, obviously also for uh, death and disability benefits.
Pitong lugar ang nasa high-risk classification kabilang ang Yemeni coast, southern section ng Red Sea at lahat ng port sa Ukraine. Kasunod ng pangyayari, naniniwala ang D F A na dapat nang maipasa ang Magna Carta for Seafarers sa lalong madaling panahon.
Uh, any law which will improve the lot of uh, seafarers um, uh, should uh, be signed as soon as possible, but we fully respect uh, the President and uh, the legislators' uh, uh, desire to improve the bill as it is. No, but certainly we'd like uh, to see a bill come out.
Kabilang sana sa nakatakdang lagdaan ni Pangulong Bongbong Marcos noong nakaraang buwan ang Magna Carta for Filipino Seafarers, pero ayon sa Presidential Communications Office, pinag-aaralan pa o under further review pa ito. Mobile Journal Julie Baiza po, hatid ang mukha ng balita.